Hindi pa naman siya umaak.
Itong bridal shower na to, hindi na siya masyadong surprise sa akin kasi andito pa lang ako sa Qatar, minessage na ako ni Mama na sa ganitong date, make sure ko daw na nasa bahay na ako. So syempre, magkakaroon ka ng hinala na bakit kaya ganitong oras dapat nasa bahay na ako. And ayun nga, hindi nga ako nagkamali ng hinala na meron nga siyang surprise. And I so appreciate it kasi syempre, ginawa ng mama ko to, tapos ginather din niya yung mga kaibigan ko. Kaya sobrang saya kasi prepare niya to para sa akin. Ito yung ilan sa mga kaibigan ko na nakasama kong lumaki habang bata kami. Kasabay kong tumakbo, magtago-taguan, magbangsak, i-enjoy yung buhay pagkabata. So, dito na kami sa susunod na phase ng buhay namin na mag-aasawa, magkakaroon ng pamilya. And yet, ang masaya is present pa din sila. Siyempre, dahil surprise bridal shower, the next day, meron akong boudoir shoot. So good luck kasi halos two <laughs> hours lang yung tulog ko. But still, ang galing ng team na nakuha ko, ang gaganda ng mga photos ko na later on, regalo ko kay husband to be.